Nakatagpo ng tira-tirang parte ng isang bangkay na babae sa dalawang magkaibang water treatment facilities ang pulis sa Los Angeles itong linggo. Natagpuan ng maintenance worker sa Carson ang balakang at hita ng babae noong Sabado. At noong Lunes, sa isang facility sa Workman Mill Road ay natagpuan ng mga firefighters ang naputol na katawan at ulo ng babae. Nawawala ang kaliwang braso. Ang dalawang treatment centers ay may 23 milya ang layo sa isa't isa. Ayon sa autoridad, ang parte ng katawan ng babae ay dumaan sa mga underground na tubo na nagko-connect sa dalawang center. Malamang ay nakalabas lamang ang mga ito sa tubo dahil sa isang bukas na sewer line o manhole. May suspetsa ng foul play sa kasong ito. Ang babae ay Hispanic. Naniniwala ang mga investigador na ang mechanical damage mula sa sewage processing equipment ang pumutol sa katawan. Hindi naman kasi basta-bastang nahuhulog ang mga tao sa manhole.